Magpapalaro ako, may mananalo ng 5,000.
Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, kayo'y balot at chicharon, kahit gulaman at sago.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ay, solo parent po, no? Nako, ikinagagalak ko po kayo makilala and salamat po sa lahat po ng suporta niyo po at tiwala niyo po sa Vendors Party List. Kami po ay, ang Vendors Party List po ay kumakatawan po sa lahat po ng, sino man po, nagnegosyo, nagtitinda o maninindang Pilipino. Kami po ang representative po ng maninindang Pilipino. Kahit mas maliit o malaki, okay lang po yun. Nandito po kami para sumuporta, tumulong po sa lahat ng maninindang Pilipino. Magandang araw po sa inyo lahat. Salamat po.
Magandang magandang tanghali po. Ang lahat po ba ay kumain na? Maraming salamat po kay Tita Maluli Pana dahil pinasarado po namin ang Jollibee dyan sa may C. Raymundo. Rin po ninyo ng mga anak ng Pasig, andito po kami para sumuporta sa bawat maninindang Pilipino. Kung mapapansin niyo po, ang Vendors Party List ay sinamahan na nag-iisang diwata. Kung makikita niyo po, anong itsura ni Diwata sa Facebook, yan din po ang itsura niya ng personal. Oo. Kung kaya ho, kami galing pang pinagbuhatan, ay talaga nagmamadali ho kami para ho makapunta dito sa event ng may bunga. Ika nga, pag sinabing may bunga, may bunga ang vendors.
Sinamahan pa ng Pares Overload. Si Diwata, ang ating Diwata na mabuhay.
Ayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Pasensya na kayo kasi hindi ako masyadong sanay talaga humawak ng mic. So, yung kakayanin natin. So, ayan po, kaya po ako nandito. Siyempre, kung saan po, nasaan po ang aking founder na si Madam Malo, dahil sa atong vendor, nandun po ako at makikita niyo ako. Para suportahan ko, siyempre, ang lahat ng vendors, di ba? Kasi nangyari po sa akin kung meron po nakakilala sa akin, di ba, vendor talaga ako. So dati ang nagtitinda lang po tayo sa kalsada, ngayon may mga pisto na tayo at mga franchising na. Siyempre, sa tulong ng ating founder, si Madam Maloli Pana. Kaya naman kung nasaan siya, nandoon talaga tayo. At saka mayroon pa dito mga vendor talaga yung aking nagtitinda. Dito, sino? Taas ang kamay. Ayan, dahil kung mayroon, magpapalaro ako, may mananalo ng 5,000. Pero hindi naman lahat, may mananalo lang. Kaya ba may 10 ako, oo. Kaya, nakuha niyo ba lahat?
Ay, ang tatalino ng mga kababaihan dito sa Pasig. Oo, lalo na ang mga nanay. Okay. Ken Patos, Eglabos, Pinto!
Vendor!
Out! <laughs> Sabi ko sa inyo, Oton, siyam na lang sila. Galingan nyo ha, 5,000 po yung mananalo. Na siyempre nanggaling sa vendor na kay Diwata, di ba? Sa ngalan ni Madam Malo, magbibigay na si Diwata ng pa-prize sa inyo para matuwa naman kayo. Sa Eglabos, Binto!
Vendor!
Natawa ako. Yan ang sinasabi ko, kailangan hindi dapat delay. Sige, dito naman tayo. Ken Partos, Eglabos, alert ha! Ken Partos, Eglabos, Bindo!
Party list! Vendor! Vendor!
Tama ba?
Delay, delay, delay.
Ha? Out daw. Out. Sige, pagbigyan natin isa pa si nanay kasi naguguluhan. Na hindi na po iti-delay ha. Sige, pagbigyan natin isa pa. Ken Partos, Eglabos, Bindo!
Vendor!
Ah, out! Out! Out daw nanay. Iba naman. Okay. Ano, madam? Sound check. Ayan na. Ito na. Galingan nyo ha. Ken Partos, Eglabos, Bindo!
Party list! Vendor! Party list! Vendor!
Hindi kasama yung pares, party list. Ano ka ba naman, nanay?
Sayang na!
Gusto ko yan, ay singit mo yung pares. Okay. Alright, ready. Ilan na lang kayo? Ang galing yung natira. 7 na lang, no? May 3 na nabawas. Galingan nyo, ha? Kemperto, Eglabos! Alert! Bindo!
Party list! Vendor! Party list! Vendor! Party list!
Oh. <laughs> Ah, kasi Mother. Pasensya na. Ilan na lang kayo?
Anim na lang.
Ito ha, matitibay na yung natira. Galingan nyo. Kemperto, Eglabos, Bindo!
Party list! Vendor! Party list! Vendor! Party list! Vendor!
Oh. Ay. Okay, 5 na lang kayo. Galingan nyo. Kemperto, Eglabos, ay, Bindo!
Vendor!
Ah, si ate. Sorry. Ayan, magagaling po. 4 na lang.
Ma'am, ma'am.
Kemperto, Eglabos. Ready. Galingan nyo, 4 na lang kayo. Bindo!
Party list! Vendor! Party list! Party list!
Sorry, out si ate. I'm sorry. Out si ate. Naku, 3 na lang kayo. Ha?
Ate na lang.
Anong gusto nyo? Hati-hatian nyo na lang yung prize? Okay. Dahil 3 na lang silang natira, ang gusto niya paghati-hatian na lang. Okay. Asa na yung ano natin, Juban? Bigyan mo sila ng ano, prize.
Wow! Congrats!
Ayan, congratulations po.
Oh my God. Naku, may bago. May bago pala si Mr. Sir Lawrence. May palaro si Sir Lawrence. Wow, narinig ko yun. May palaro si Sir Lawrence.
Ayan! Naku, asan yung mga kasali? Oo. Okay, yung mga kasali kanina. Si Ma'am Madam Malo may binigay. Hati-hati na lang lahat. Kung ilan kayo, 10? Hindi, yung kanina itong nanalo na tatlo, yan yung prize. Yung mga natalo pala, tagpo 500, yung pito. Tapos, yung prize ng 5,000, paghatian yung tatlo. Okay, bigyan mo ng 5,000 sila.
So ayan, wala na pong tatayo. Iikot po si Diwata para ho maabutan kayo ng t-shirt at grocery. Vendors Party List, sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List, ang party list at malinis ng Pilipino. Tandaan, Vendors Party List, Vendors Party List, ang boses natin sa Kongreso, ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino, kakampi nating lahat doon sa Kongreso. Magbibigay ng maraming rolling store sa barangay, tutulong sa maninda, sa puhunan aagapay, may proteksyong maasahan, hindi ka pababayaan, kakampi nyo ang Vendors Party List na yan. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na! Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, Penoy balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Ang party list ng maninindang Pilipino. Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.
Sa lahat ng vendors o manilindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na!
Ayan guys, mga solo parents po natin dito sa may Pasig, no?
Mag-vendors Party List! Sa lahat ng vendors, mag-vendors Party List! Ang party list ng manilindang Pilipino.